Mga kapusa, gusto mo ba mag-loan sa Tulungan Fund? Hindi ka marunong. Dito tuturuan kita. Sundan mo lang ang aking instruction. Gawin mo lang ay mag-install ka sa Google Play Store ng B C C Cat Hris. Mag-login sa H R I S ng iyong username and password. Sa kaliwang bahagi, meron kang makikitang tatlong dash. Click mo po yun. Sa dashboard, makikita mo yung loan sa baba. Click mo po yun. Meron ka pong makikitang apply for financial assistance. Click mo po yun. Pagkatapos, click mo po yung Tulungan Fund Loan. Click mo po with Tulungan Fund Shield. Tapos sa baba, click mo rin po yung debit card, yung payroll A T M. Pagkatapos po niyan, check mo po yung promises, then continue. May makikita ka po, click mo lang po yung continue. Lalabas po dyan yung identification selfie. Tapos pag not clear, click mo po yung retake. Pa if clear, save mo lang po. Then proceed na po tayo sa identification, personal identification. Pwede na po yung lisensya nyo. Uh, tapos save nyo lang po pag uh, hindi po clear, retake lang po. Tapos uh, yes nyo na po. Then proceed na po kayo sa Gmail. Hanapin nyo po yung Tulungan Loan Form. Uh, click nyo lang po yun. Tapos ayan po yung mag-message sa inyo. Ayan po, lalabas po yung form ng Tulungan. Papansin po ninyo na meron need to sign. Yun po yung pipirmahan. Tapos click to sign na lang po ninyo. Andyan po nakalagay sa baba. I-zoom in nyo lang po. Tapos uh, pipirmahan po ninyo yan. Ayan po yung instruction kung paano po magagawa ng sign pen. Madali lang po mag-set ng sign pen. Uh, mas better po wag nyo na lang po i-save copy. Screenshot na lang po ninyo. Yan na po yung resulta niya. Screenshot ko. Then balik ako sa dashboard ng H R I S. Click ko lang po yung loans. Tapos balik po ako dun sa save uh, loans ko sa Tulungan. Then lalabas po, uh, pa-click mo po yon. Then lalabas po ito, select, uh, select signed loan form. Yun ang ginawa ko. Nag, uh, ang screenshot ko, ginawa ko, kinlik ko siya ngayon. Tapos uh, automatic dumiretso agad siya.
Submit ko siya. Ayan, yun po yung approval. After three days, pagka-receive ko ng email, pumasok po siya sa uh, account ko. Yun ang installation. Ayan po, success po. Meron na po akong uh, installment. Nakikita nyo po, andyan po yung installment ko. Ayan, sa awa ng Diyos, uh, malapit ko na matapos yung tulungan loan ko. Thank you.